Guys, ang ganda ng view, guys.
Pero mabait pala si Ayi. Akala ko medyo ano, nung una may ipin. Ay, mabait pala.
Lapit pa tayo.
Ang ganda, be!
Mas maganda pala dito.
Kaya,
Kitang-kita talaga yung bundok.
ang ganda.
Ha?
Ano,
Mm.
parang
Kaya,
<laughs>
parang first time yata nila magkaroon ng waylaw na ganyan. Tapos may mga kaibigan na mabait din.
Oo, kasi medyo, kasi nakakasama si Brenda.
Ang kaibigan kasi ni Jenda si ano, si Rowena eh.
Ha?
Si Rowena ang kaibigan ni Jenda pag nagde-day off, day off eh. Ayaw naman magpa-picture ng ganyan-ganyan nila kanya.
Oo. Ganda
Ay ko sinasabi kay na
si Ate. Sabi niya, ang laki mo! <laughs> Ang tangkad mo pala!
hindi ka pa pala niya nakita as in personal na buo.
Hindi, oo, kasi nung ano, kasi nung pumunta, hindi pala.
Mm.
Oo. Kasi kakanan sana ako.
Ah, diretso lang siya. Tapos ito liliko pa kanya.
Kasi alam ko to, noong nagsisimba kami ni Tibo, ni Tibo ng kaaway ko, dito kami dumarang pabalik kasi daw, pero nag-day off kami ni April ni Joe, dito kami dumaan. Kaso ang lakas ng ulan dahil medyo hindi ko kabisado. Tapos nagpapag siya. At least alam nila na ano,
Hinatid pa tayo. Bait, no?
alam nila na hindi tayo nagloko-loko.
Mm. Nila Jenda kasi yan sila Jenda kaya ayaw ni Lau Panyang ng ganon.
Oo, yung mga tapos pupunta yung natutulog yan yung jowa niya?
Ha?
Natutulog yung jowa niya doon?
Wala. Sabi nila lahat. Kaya nakikita man doon nga natutulog gabi-gabi. Doon liliko dito.
Oh, sinatid talaga tayo. Simbahan na yan, oh.
Layo ano na.
Pero doon sa kabila, malapit di sa una lang.
Mm.
Kaso malapit-malapit din yan pag ano. Pag first time mo kasi. Sa inikot ko. Oo, dito na yung pinaka.
Ayun.
Okay, 谢谢老板，拜拜。
Ah, 谢谢。<laughs> 啊，谢谢。
啊，谢谢。OMG.
Hinatid pa tayo.
Oh.
400 years. Sabi niya, dire-diretso lang daw. O, sige, diretso na. Ang ganda, be!
Ganda, oh. Bibigyan kita nito ng kopya.
Kitang-kita ba?
Oo. Pati ulap nakisama, ang ganda.
Uy, wait lang kayo.
Oh my God.
Dala mo yung phone ko. Dala mo
Ano?
Ibibigay ko isang phone ko. Gustong-gusto ko yun.
Ito na, papasa ko na lang.
Tutok. Ay, pasa mo na lang.
Oo.
Kasi baka siyempre maano.
Maya maano pa eh, nagdo-drive ka.
Baka direct tayo.
Papasa ko na lang sa'yo.
Wala siyang wifi. <laughs> Uy! No! Yung creator, ginawa ng Diyos, oh, ang ganda.
Yan, ikaway mo yung kamay mo, makikita. Makikita yung kamay mo. <laughs> Kaway-kaway mo lang.
Imagine, ayun na. Ang ganda ng mga Katolika. <laughs> Ang ganda ng langit, oh. No? Ganda. Grabe.
Ganda ng parang papuntang Tanay lang to.
Tanay? Welcome to Tanay, Rizal.
<laughs> Ganito yung makikita mo eh. Parang mga bukid-bukid naman yung madadaanan pag papuntang Tanay.
Oh, ko yung ganito.
Tapos zigzag yung daan.
Anong oras na?
Oo, para tayong nasa ano, oh, na para tayo nasa New Zealand.
Uy, wala pang mga simba.
Tingnan mo.
Ah, di ba?
Pasa ko to mamaya sa'yo.
Tingnan mo yung Mary. Si Mary.
Ganda ng bundok. Ano ba yun?
Di ba? Pag umuwi, pag nagdadrive ako, lagi ko, ayun yung simbahan!
Nakaka-inlove talaga. Ay, si Mama Mary. Asaan? Ayun!
Ah, mabilis lang pala dito.
Ayun lang pala.
O, di ba simbahan na agad? Kasi nung lumiliko ako sa kabila.
Ah.
O, di ba? Wala, 9:00 pa, makakapag-picture pa tayo. 9:00 yung ano eh.
Ayun, makikita, bago dumating simbahan, may Mama Mary, ibig sabihin malapit na.
Oo. Tapos ito Catholic lahat dito. Walang Buddhist.
Ah, dito.
Oo. Lahat hanggang doon sa labas.
Ah, kaya pala may Mama Mary.
Village ito ng Catholic.
Hmm.
Oh, here we come.
Sakto. Ano pala, oh, talagang ano siya, no?
Sakto-sakto.
Sakto. Dito na kami, guys.
Dito, pag Christmas, ang daming mga, hanggang doon sa dulong-dulo, may ano, oo, may mga kanya-kanyang ano.
May ilaw-ilaw. Oh, dito na kami, guys. Ay, dito na kami.
Doon ako nag-wish noon, no? Nung medyo ano noon.
Saan?
Doon ako nagsusulat. Oo.
Dito na kami, guys. Simba muna kami ni Marley.